Hindi lang mga pusa ang mortal na kalaban ng mga aso dahil madalas na kalaban din nila ang mga unggoy. Nagiging karibal nila ito, lalo na kung teritoryo ang pinag-uusapan.
The fox keeps running into. Oh my god. Look at that. What is going on? Oh my god.
Marahil ay kilalang mapanganib ang mga babon dahil basta-basta na lamang sila nang aatake. Kahit pa ang mga tao ay inaatake nila. Pero minsan ay hindi nila magawang pabagsakin ng aso tulad ng video ito na kung saan ay ilang babon ang binalak na pagtulungan ang aso pero hindi nila magawa dahil pumapalag ito. Sa videong ito naman, habang kumakain ng aso ay pinagtripan siya ng babon, kaya paghabol niya dito ay nagkalaban silang dalawa pero napatakbo naman papalayo ang babon. Talagang umakyat pa ang aso para lamang paalisin ang babon, nilabanan niya ito. Pero sa kaunting oras na kanilang paghaharap ay nalaglag ang asong ito. Sumugod ang aso sa teritoryo ng mga unggoy at tinahol niya ito. Pero dito ay siya ang walang nagawa. Napagtulungan siya ng mga unggoy na ito. Kaya wala itong naging laban kundi ang umatras na lamang. Nakita na lamang nila na binubuli na ng mga aso ang batang langur monkey. Pero dito ay to the rescue agad ang mga kasamahan niya. Hindi nila hinayaan na matalo ang kanilang kasama. Hanggang sa tinigilan na ito ng mga asong binubuli ang langur. Kaya naman naglalaban talaga sila ng sabayan. Talagang may kalokohan itong mga unggoy dahil habang dumadaan lamang ang asong ito, dito ay kinursonada siya pero pumalag ang aso. Pero nung umiwas na nga ang aso at siya ay papaalis na, sinundan pa rin siya ng unggoy. Kaya naman nung makita ito ng kanyang kasamahan, dito ay pinagtulungan na siya. Kaya wala itong nagawa. Napakarami din ng mga unggoy na ito laban sa aso, pero hindi nila ito magawang pabagsakin. Dito naman ay pinagtulungan ng mga aso ang nag-iisang unggoy. Pero kahit na mag-isa lang siya, kayang-kaya pa rin itong pagsabay-sabayin na labanan ng mga aso.
Dahil hindi siya nagpatinag, kaya naman nakaalis siya ng ligtas. Kung yung kanina ay nakaligtas siya sa mga aso, pero ang isang ito ay mukhang hindi. Halos hindi na siya makagalaw dahil sa injury kanyang tinamo. Sa karamihan ng tao, nung makita rin ng unggoy ang isang aso, siya na ang unang sumugod dito. Hindi na nakalaban ang asong ito, kaya napatakbo siya papalayo. Talagang matindi rin ang paglalaban ng dalawang ito dahil kahit na magpilit pang lumaban ang babon, ay hindi niya kaya ang aso. Kaya naman sa ilang saglit lamang ay napatakbo na ang babon at napaakyat ito sa puno. Maaaring talagang nakakaiyamot na sa kanilang bansa ang mga unggoy, lalo na at kung saan-saan pa ito nagkalat. Minsan pa nga ay sila pa ang nangungursonada sa iba. Kaya naman sila ay tinagurian ding karibal ng mga aso. Isa pang nagiging dahilan ng kanilang paghaharap ay dahil sa pagkain. Dahil pareho silang stray animal. Nagkakaagawan sila sa basura. Hindi rin naman nagpapalamang ang aso at nilalabanan talaga nila ang mga unggoy. Nakakaharap din sila ng mga pitbull. Kilala ang mga pitbull na delikadong aso, lalo na kapag kumagat na sila, ay naglalak agad ito. Minsan mahirap talaga itong tanggalin, kaya kung mahuhuli nila ang unggoy, ay talagang tapos ang buhay nito. Sa videong ito ay talagang lamang ang unggoy dahil nakakaakyat sila sa mas mataas. Sa halip na mahuhuli dahil hindi na ito kayang abutin ng pitbull. Nagkamali ang maliit na unggoy na to nung kanyang lapitan ang isang aso at kanya itong hawakan. Kaya naman ito ang napala niya. Halos hindi na siya makawala. Minsan naman ay sinisindak lang ng ilang aso ang mga unggoy. Tulad nito, siya naman ang nanggugulo. Pero nung siya na ay labanan ng mga unggoy, ay halos mangiyak-ngiyak na to sa takot. Pero kung ipakikita naman ng aso na sila ay mas nakakalamang, ay umiiwas na lamang ang mga unggoy dahil ayaw din nilang makalaban ang mga asong ito.
Hey, monkey and doggy are
Monkey.
Hindi lang ang mga aso ang inaatake nila, kahit pa ang ilang mga hayop. Maging ang mga tao rin, dahil kapag napagtripan nila ito, ay basta na lamang nilang inaatake. May ilan na hinahayaan na lamang ang ginagawa nila. Pero may ilan din naman na nagagalit sa mga ito. Kaya masasabing may mga kawalangyaan talaga ang mga unggoy, lalo na kapag nagugutom ang mga ito. Kaya yan lang muna ang mga video natin sa ngayon. Ikaw, nagustuhan mo ba ang mga video ito? Kaya comment ka lang sa ibaba ng channel na to at pag-usapan na yan.